California engineer nagdagdag ng napakalaking jet engine sa isang Beetle just for fun. Sabihin nating huminto kayo sa isang red light at naghahanap kayo ng makakarera. Napatingin kayo sa isang maliit na Beetle sa tabi mo at napaisip ka ng hindi ito uubra sa akin. Teka, anong apoy ba yan? Yep, apoy na galing sa maliit na Beetle. Ang nakasakay sa Beetle ay si Ron Patrick, isang engineer na may Stanford P H D. Kinabit niya ang isang jet engine sa kanyang Volkswagen Beetle na legal niyang minamaneho sa Silicon Valley. Ang three hundred pound na engine ay ginamit noon para sa isang helicopter na pinalipad ng U S Navy bago ito nakuha ng forty-seven-year-old na engineer na binigyan ito ng jet engine power at inilagay ito sa likod ng kanyang Beetle. Si Ron ngayon ay nagmamaneho ng isang one thousand three hundred fifty horsepower na kohete kumpara sa one hundred horsepower na original na engine ng kotse. Kapag ginagamit niya ang back engine, kailangan buksan ni Ron ang sunroof at ang lahat ng bintana para makabawi sa air intake. At may fifty foot na stream ng apoy ang lalabas mula sa likod kapag minaneho niya ito ng full speed, na hindi niya masukat dahil ang kanyang speedometer ay umaabot lang sa one hundred forty miles per hour. Ayon kay Ron, pinapower up lang niya ang kotse kapag gabing-gabi na kapag walang ibang sasakyan ang nasa kalsada. Kung hindi pa kayo napapabilib sa kanya, heto mga litrato ng scooter na pinaganda ni Ron para sa kanyang asawa.